Maraming mga bansa sa buong mundo ang napakarelihiyoso. Ang paniniwala sa Diyos ay nakapagbibigay sa kanila ng lakas ng loob at nakakatulong sa pagharap sa iba't ibang hamon ng buhay. Bukod dito, ang pananampalataya ay nagbibigay daan upang ipahayag ng isang tao ang kanyang mga kahilingan. Natural na sa atin ang pagsamba sa Diyos na ating pinagkakatiwalaan, sapagkat ang mga nakasulat sa mga banal na libro ay sinusunod ng karamihan sa atin sa mga mabubuting bagay. Ngunit alam niyo bang may mga bansa sa iba't ibang kontinente na walang paniniwala sa Diyos? Oo. Merong mga tinatawag na atheist countries sa iba't ibang panig ng mundo. At talaga namang maraming religious leaders ang nababahala dito. Kaya't sa video natin ngayon ay ating pag-uusapan ang patungkol sa sampung bansa sa buong mundo na hindi naniniwala sa Diyos. Number one. China. Ang China ay isa sa mga bansang may napakalawak na espasyo. Ang sukat nito ay humigit kumulang na nine point seven million square kilometers. Ang bilang ng populasyon nito ay nasa one point four milyon katao. Kaya naman, hindi nakapagtataka na ang China ay may napakalaking populasyon kung ikukumpara sa ibang mga bansa. May iba't ibang atraksyon sa bansang ito, kabilang na ang isa sa pinakasikat na Great Wall of China. Marami ang bumibisita rito para sa mga business purposes, upang mamasyal, at iba pang mga layunin. Ang bansang ito ay may malalim na kasaysayan tungkol sa relihiyon at iba't ibang paniniwala ng mga tao. Bagamat ang karaniwang relihiyon ng mga Chino ay kinabibilangan ng Taoism, Confucianism, Hinduism, at Buddhism, ang China ay kilala bilang isang bansang may napakalaking bilang ng mga hindi naniniwala sa Diyos. Nakasanayan na ng maraming Chino ang hindi mapabilang sa anumang relihiyon. Nakikita rin ng mga tao na ang pinaniniwalaan ng karamihan ay hindi mabuti sa pag-iral ng politika at ekonomiya ng kanilang bansa. Ang separation of church and state ay mahalaga para sa kanila. Ito ang dahilan kung bakit marami sa mga Chino ang hindi naniniwala sa Diyos. At dahil sa laki ng populasyon ng China, ay tinagurian ito bilang nangungunang bansa na may malaking bilang ng mga ateista. Number two. Japan. Popular ang bansang Japan dahil sa mayaman nitong kultura na kung saan ay nabibilang dito ang sining, musika at iba pa. Ang Japan ay kilala sa paglikha ng manga at mga anime na kinahumalingan ng marami sa atin. Ang estimate na bilang ng populasyon dito ay nasa one hundred twenty-five million noong taong twenty twenty-three. Gaya ng China, ang Japan ay kilala din sa pagkakaroon ng malaking bilang ng mga ateista. Bagamat ang pangunahing relihiyon dito ay ang Shinto at Buddhism, ay iilang mga Hapon lamang ang nasa ilalim ng mga ito.
Karamihan sa mga Japanese ay hindi naniniwala sa anumang Diyos. May iba't ibang kadahilanan kung bakit malaking parte ng populasyon sa Japan ang atheist. Ilan sa mga ito ay ang kultura, kasaysayan at iba pa. Number three. South Korea. Ang South Korea ay isang bansa sa Silangang Asya. Ito ay nasa bandang kanluran ng Japan. Ang bansang ito ay kilala sa pag-unlad ng teknolohiya, pagkakaroon ng mabilis na internet connection at marami pang iba. Ang North Korea na nasa hilagang bahagi nito ay isang ateistang bansa. Maraming bilang ng hindi sumasampalataya sa Diyos sa bansang ito. Nakaugalian na ng maraming Koreano sa Hilaga ang hindi maniwala sa mga bagay-bagay na hindi nila nakikita. Bagamat ang North Korea ay hiwalay sa South Korea, ang bawat tao sa bansang ito ay nakakapasok sa iba't ibang teritoryo. Dahil dito, naimpluwensyahan ng mga taga-North Korea ang mga Koreano sa Timog na ipalaganap ang hindi paniniwala sa Diyos hanggang sa unti-unting dumami ang bilang ng ateista sa South Korea. At isa lamang ito sa mga dahilan kung bakit maraming Koreano ang walang kinabibilangang relihiyon. Number four. Czech Republic. Ang bansang ito ay matatagpuan sa gitnang Europa. Binubuo ang Czech Republic ng tatlong rehiyon, ang Bohemia, Silesia, at Moravia. Kaunti lang ang bilang ng populasyon dito at nasa halos labing isang milyong katao lang. Karaniwang kilala ang Czech Republic bilang isang agnostic o ateistang bansa. Gayunpaman, may ilan ding nananampalataya o merong pinaniniwalaang Diyos. Ang ilan sa mga relihiyon sa bansang ito ay ang Katolisismo at iba pang Kristyanismong denominasyon. Ang Czech Republic ay may mataas na bilang ng atheist. Ilan sa dahilan kung bakit hindi naniniwala sa Diyos ang mga tao dito ay dahil sa tradisyon ng ateismo. Ang hindi pagkakaroon ng relihiyon ay nakaugalian na ng mga tao sa bansang ito sa loob ng maraming taon. Sa Czech Republic ay may mga pilosopiyang sumusuporta sa hindi pag-iral at hindi pagsampalataya ng mga tao sa Diyos. Number five. United Kingdom. Ang U K o United Kingdom ay isang soberanong estado na matatagpuan sa Europa. Ang U K ay karaniwang maikukumpara sa Estados Unidos dahil na rin sa halos pagkakapareho ng kanilang wika at kultura. Ang pinakapangunahing relihiyon sa United Kingdom ay ang Kristyanismo. Gayunpaman, iilang mga tao lang ang hindi nabibilang dito. Ang U K ay may matagal ng kasaysayan ng pagsuporta at kaugalian sa ateismo. Kung ang paniniwala sa Diyos ay namamana ng mga tao mula sa kanilang mga pamilya, ang pagiging atheist naman ay naipapasa rin ng mga magulang sa kanilang mga anak. Kaya't ang matagal ng pagsuporta sa atheism ng mga tao sa United Kingdom ay maaaring magdulot ng malaking impluwensya sa bawat naninirahan dito.
Number six. Vietnam. Ang Vietnam ay isa ring kilalang bansa na matatagpuan sa silangang bahagi ng mainland Southeast Asia. Ang dami ng populasyon dito ay halos pareho lang sa bilang ng populasyon sa Pilipinas na nasa isang daang milyong katao. Bukod dito, ang relihiyon o pinaniniwalaang denominasyon sa bansang ito ay halos pareho din sa ating bansa, gaya ng Katolisismo, Budismo at iba pa. Sa Vietnam ay maraming mga tao ang walang paniniwala sa Diyos. Sinasabing ang mga bagay-bagay sa kanilang pamumuhay ay hindi kinakailangang haluan ng mga paniniwala sa relihiyon. Nasa kultura o tradisyon na ng Vietnam ang hindi sumampalataya. Ang mataas na antas at pag-unlad ng edukasyon dito ay maaaring magdulot ng critical thinking o mga tanong na siyang maaaring magdulot ng pagbabawas ng paniniwala sa Diyos. Number seven. Sweden. Kilala ang Kingdom of Sweden sa mga bansa na matatagpuan din sa Europa. Gaya ng Czech Republic, ang Sweden ay meron ding maliit na populasyon. Swedish ang opisyal o karaniwang wika na ginagamit nila rito. Bagamat may mga Kristiyanong naninirahan dito, alam nyo bang ang Sweden ay may mataas na bilang ng ateismo sa buong mundo? Dahil sa kasaysayan ng bansang ito, ay umiral ang pagkakaroon ng kalayaan sa hindi pagkakaroon ng Diyos. Sinasabing hindi nakilala ng Sweden ang kahit anumang relihiyon sa lumipas na mga taon. Kaya naman, naging malaya ang mga Swedish o mga mamamayan ng bansang ito na mamili at magdesisyon kung nais nilang maniwala sa Diyos o hindi. Number eight. United States. Bagamat ang Estados Unidos ay kilala sa pagiging relihiyoso, ay meron pa rin itong malaking bilang ng mga hindi sumasampalataya o hindi naniniwala sa Diyos. Ang U S A ay kilalang bansa sa North America at merong humigit kumulang na tatlong daang milyong bilang ng populasyon o tatlong beses ang dami kung ikukumpara sa populasyon ng Pilipinas. Ayon sa aking pagkakaalam, nasa twenty hanggang thirty percent ng mga Amerikano ang atheist o agnostics. Hindi ito pangkaraniwan. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pagdami ng bilang ng mga hindi naniniwala sa Diyos sa Amerika. Ang isa rin sa mga dahilan kung bakit lumaganap ang atheism sa Estados Unidos ay dahil sa kritikal na pag-iisip at malawak na pagtatanong ng mga estudyante sa mga unibersidad. Ang mga katanungan patungkol sa pag-iral ng Diyos ay isang malalim na usapin at mahirap sagutin. Kaya naman, maraming mga tao ang naghahanap ng kasagutan sa mga ito. Number nine. New Zealand. Ito ay opisyal ding kilala bilang Dominion of New Zealand. Isa itong islang bansa na binubuo lamang ng halos anim na milyong katao.
Ang ilan naman sa mga pangunahing wika rito ay ang English at Maori. Kilala ang New Zealand sa pagkakaroon ng mataas na antas ng edukasyon. Kaya naman, ang bansang ito ay merong magagandang unibersidad at institusyon para sa mga nais makapag-aral. Patuloy ang pag-unlad ng ekonomiya sa New Zealand at karaniwang may malakas na agrikultura, turismo at iba pang serbisyo. Sinasabing napakaganda ng bansang ito dahil sa mga tanawin. Maraming mga tao sa New Zealand ang open-minded at pagiging skeptic sa mga bagay-bagay. Sa madaling salita, bukas ang kanilang kaisipan sa pagtalakay sa usapin ng paniniwala sa Diyos. Matagal ng panahon na ang bansang ito ay merong kakulangan sa pagpapanatili ng relihiyon. Kaya naman, malaya ang mga tao sa New Zealand na magdesisyon sa kani-kanilang paniniwala. Number ten. Canada. Alam natin na ang Canada ay isang malaking bansa sa North America na merong bilang ng tatlumpu't walong milyong katao. Ang English at ang French ang pinakapangunahing wika na ginagamit ng mga Canadian. Maunlad ang bansang ito. Kaya naman, marami din ang mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho dito at kumikita ng malaking dolyares. Meron ding mataas na antas ng edukasyon sa bansang ito at popular sa iba't ibang kultura. Ang Canada rin ay kilala sa pagkakaroon ng malaking bilang ng atheist o hindi sumasampalataya. Para sa kanila, ang paghiwalay sa estado at relihiyon ay mahalaga. Nagbibigay ito ng kalayaan sa kanila na mamili o magdesisyon kung nais nilang maniwala sa Diyos o hindi. Binibigyan din nila ng paggalang ang bawat isa sa kani-kanilang paniniwala. Hindi hinuhusgahan ng mga mananampalataya ang mga ateista at hindi rin naman sinisiraan o pinagsasabihan ng mga ateista ang mga mananampalataya. Dito makikita ang kahalagahan ng respeto pagdating sa paniniwala ng bawat tao. Ang paniniwala at hindi pagsampalataya sa Diyos ay isang malalim na issue sa ating lipunan. Marami sa atin ang may kinabibilangang relihiyon sa buong mundo. Gayun din ang mga taong walang sinusunod na anumang paniniwala. Ngunit mahalagang irespeto ang anumang nais paniwalaan ng sinuman. Ang mahalaga ay ang ating pagkakaisa bilang tao, anuman ang ating estado sa buhay. Alam niyo bang ang Israel na kilala sa pagiging relihiyoso ay isa na rin sa mga bansang may mataas na bilang ng atheist? Oo. Bagamat ang Israel ay tinagurian bilang banal na lugar kung saan nakasulat ang pangalan ng bansang ito sa mga holy books gaya ng Biblia at Quran, ay meron ding mga hindi naniniwala o walang kinabibilangang relihiyon dito. Dahil ang bansang ito ay hindi lamang tinitirhan ng mga Jews, kundi pati na rin ng mga Arab-Israeli, Kristiyano, at maging mga ateista. Dahil dito, naiimpluwensyahan nila ang isa't isa sa pagsamba at hindi pagsamba sa Diyos.
Ilan din sa mga dahilan kung bakit unti-unting lumaganap ang ateismo sa Israel ay dahil sa kapangyarihan ng agham. Ang mga unibersidad at institusyon sa bansang ito ay may malawak na research o kaalaman sa siyensya na siyang sumasalungat sa sinasabi ng relihiyon. Kaya naman, patuloy na dumarami ang mga hindi naniniwala sa Diyos sa bansang Israel.